Ito, sinort ko na. Ito, ito naka-short yan. Baka sabihin nyo, daya yan. Naka-short yan. And then, tingnan nyo. O, umilaw. two twenty-seven, two twenty-eight. O, hindi umilaw yung bulb ha. Hindi umilaw, di ba? Naka-short. O. Ngayon, lipat tayo dito sa may itong, ito. I-short ko itong supply na itong uh, eighteen zero eighteen na itong transformer na pinang-inject natin dito. Para uh, tama yung sinabi ko na kapag buo yung linya ng isang transformer, dapat iilaw yung bulb. Yan. Sa mababang voltahe lang to, eighteen ha. Lalo pag mataas is iilaw pa yan or mas mataas ng pirahe. Ngayon, ito, naka, nakakabit yan ha. Baka sabihin nyo, hindi. Ayan, oh. Pa two twenty yan. Yan. Yan nyo. O, ilaw yung bulb, di ba? Ayun, for today's video. Bali, eto, meron ulit tayong dayong gagawin. Ah, galing pa ito ng ah, Bulacan. Ah, San Jose yata or basta taga Bulacan pa galing to. Tapos pinadala lang dito sa atin A C A C six fifty na Audio Master. Yan. Ganda ng forma nyo. Angas. Yun, unang-una sa lahat, eh, maraming maraming salamat sa pagkakatiwala nyo ng uh, unit nyo rito sa akin, sir. Ah. Uh, medyo malayo yung Bulacan, eh, tayo pa pinagkakatiwalaan para gumawa lang ng unit niya. Naulit ko, A C six fifty na Audio Master. Ganda siya, oh. Ayan nyo, gawan na lang natin ng review to. Ang issue nito kaya dinala to dito sa atin is, sabi ni sir, ayaw daw uh, mag-relay. Ayaw daw mandar yung relay. Totally wala na siyang audio. Tapos hindi na gumagana yung fan. Bali ito, binuksan ko na and then visual check ko na. Upon checking, okay naman siya eh. Wala ka namang makita na sira or pumutok or sunog na parts. Ngayon, papakita ko sa inyo, papakita ko sa inyo na ganun nga yung issue. Teka lang ah. So ngayon guys, gamit muna tayo ng bulb. Yan, para in case na may problema is hindi siya ganun kalala kung sakali. <laughs> Ayan, on natin. Yan. Wala oh. Parang voltahe lang yung lumalabas oh. two thirty-four. Wala rito. Tapos hindi umaandar yung fan. Ayan, ulit be. Yung nagre-relay lang is yung itong soft start lang. Yung ito, wala. Yan, wala. Ayun, bali. <laughs> Ito yung issue or ito yung trouble na dapat natin i-fix for today's video. Ayun, bago natin simulan yan, eh, siyempre promotion muna tayo agad. Sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow, and siyempre paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre paki-hit the bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Ang unang step na gagawin natin dito Uh, try natin tanggalan ng supply muna. Tanggalan natin ng supply ha. Ito, isang channel muna. Ito, itong channel na to, papunta siya dito. Yan, dito yan. Sa totoo lang guys, hindi pa ako familiar sa ganitong klaseng amplifier. First time ko makapag-troubleshoot ng ganitong brand, yung Audio Master na ito. Kaya kapakapain na lang muna natin. Yan, ito nakatanggal na to. Itong isa, tanggal muna natin itong channel na to. Ngayon, oh, gumana siya. Nagkaroon siya ng ano to, protect yata to or clip. Pero nagkaroon na ng display dito. Yung dito, wala. O, ngayon, bunutin natin yung isa ulit. Wala pa rin siyang fan eh.
May tama nito, ayaw tumuloy yung
So ngayon ito, tinanggal ko na yung dalawa na. Papunta siya dito. Yan. Ngayon, on natin. Natin kung may pagbabago. O, yan. Meron siyang kwanto dito, voltmeter oh. Tingnan mo yung voltahe dito sa amin, oh, two thirty-seven. Taas. Tapos, nagkaroon siya ng display dito. Ang problema, parang hindi pa rin umandar yung pan. Oo nga. Tapos, hindi pa rin eh. Hindi ko pa rin narinig yung relay. <laughs> Ulit, yung soft start lang talaga. Oh, okay. Wala. <laughs> So ngayon, bali ang gagawin ko na lang dito. Kailangan ha, bet, silipin ko nga muna. Ah, dito, dito pala siya kumuha ng fan. Dito siya galing. Bali, naka-inject lang dito ay ito lang, dito pala lahat kumuha. Kaya pala hindi ayaw umandar yung pan. So ngayon, gagawin ko na lang muna dito. Medyo mahirapan tayo dito. Baklas muna tayo ng isang unit. Baklasin muna natin to. Tapos silipin natin kung ano yung diagram nito. So ngayon, stay tuned muna kayo. So yun, bali day thirty. <laughs> Di pag dalawang linggong uh, gawaan natin. Pambira oh. Pinahirapan talaga ako ng todo ng unit na ito. Tinanggal ko na yung front panel niya. Tinanggal ko na kasi sinisilip ko yung itong pinaka front panel niya. Mga nagpalit na ako nito. Nagpalit na ako nito. Ayaw pa rin talaga. Tapos may mga sirang <clears throat> dito sa channel, dito sa may channel one, may mga sirang uh, C eighteen fifteen. Sira yung dalawa. Yung dalawa is pinalitan ko na. Ito good to eh. Itong dalawa sira ito. Ah, hindi ko na pakita para hindi na mahaba yung oras natin. Basta sira yan, pinalitan ko na. Pinalitan ko na. Tapos sa channel two, sira itong seventy and ten. Sira ito, sira, sira. Pinalitan natin. Ito yun oh.
Yan, pinalitan natin. Di ko na ipakita sa inyo na kung sira or hindi, para hindi na humaba yung oras natin. Basta, uh, sira ito. <laughs> Tapos ngayon ah, ito, bigay idea ko sa inyo. Baka sakaling ma-encounter nyo yung ganitong klaseng sira. <clears throat> Yung tipong na-check nyo na lahat, good. Tapos, ganito pa rin yung issue. Eh, ito na yung sagot at makapagbigay idea ko sa inyo. Ang problema niyan, dito. Kapag sinukat mo ito, good dito. Pag sinukat mo, may voltahe na lumalabas dito. Yan, may voltahe. Pero, pero ah, sira ito. <laughs> Kasi aluminum yung transformer niya, kung kita nyo naman. Kasi itong puti na to, ito yung nagsusupply dito. Nasusupply siya dito sa may uh, ilaw ng front panel niya. Itong E C six fifty, umilaw to. Umilaw itong logo ng Audio Master. Tapos, siya rin nagsusupply ng papunta dito sa may relay. Papunta sa may relay, papunta dito sa may fan. Yan rin nagsusupply. Same din sa may isang channel. Kaya sabi ko, ang tagal, ang tagal ko talaga siyang nakuha. Hanggang sa ito, nagpalit pa nga ako ng capacitor. Sabi ko baka yung capacitor hindi lang pantay. Siyempre, alam mo naman, pag mga ganitong klaseng trouble na tipong tawag nila dyan, bangungot, is gagawin at gagawin mo lahat, di ba? Para lang makuha mo siya. And then, siyempre, charge to experience. Ngayon, ah, napalitan ko na. Ayun, kaya nakausli pa yung mga transistor na maliliit. Oh. Ngayon, nung natanggal ko na yung mga sira dyan, pagkuwang pag salpak ko ng, ah, nilag, sinalpakan ko ng, saan ba yung adapter ko? Ito, ito, ito. Adapter ko twelve volts ito eh. twelve volts ito. Pagsalpak ko ng supply dito, yan, ito pa nga yung isang linya oh. Pagsalpak ko siya dyan, dito, naging normal, nag-relay na siya. Nag-relay siya, nagkaroon siya ng supply ng pan dito. Nagkaroon ng supply ng pan dito. Yan, ibig sabihin, naging normal yung relay section. Kasi yung amplifier dito, walang problema rito eh. Yung amplifier nito, walang problema. Yung problema nito is yung relay nga, yung gumana, and then yung fan. Naging normal, so ibig sabihin, sabi ko, normal na ito. Ang problema, kapag pag binalik mo siyang ganyan, nagiging five volts lang siya. Nagiging five volts lang, bagsak. Pero kapag tinanggal mo ito, magiging normal yung voltahe. Tapos, kapag pinagsama ko naman, kasi ito, mga, may mga pinutol nga ako eh. Kasi, yun nga sabi ko, trying and error eh. Ito, kadugtong to. Kasi nakaparallel itong supply. Ito dito, siya rin magsusupply dito sa may kabilang side. Siya rin nagsusupply dyan. Papunta rito, siya rin. Kapag dalawa na, lalong babagsak yung voltahe. Pero kapag isa lang, okay. Sabi ko, pambihira naman ito. Bangungot ito ah. Ngayon, para malaman mo kung buo. Kasi kapag tinister mo ito, buo to. Lumalabas na fifteen dito eh. Ngayon, pakita ko sa inyo ah. Teka lang. Papakita ko sa inyo para may pakita ko sa inyo ng maayos.
So ngayon, bali ito na, naglagay na ako ng tester dito ha, tinusok ko, tapos naka-A C tayo, itong digital natin. Ngayon, naka-plug in. Ito, nirekta ko yung switch. Nirekta ko muna kasi tinabi ko dito yung front panel. Okay, ayan na, nakakabit siya. Yung nakalagay dyan is fifteen. fifteen zero fifteen ha, white, white. Ayan. Okay, pakita ko sa inyo ha. Oh. Ayan oh, sixteen point three oh. Di ba? Umilaw. <laughs> And then ito yung clip papunta sa doon. Ah, galing na yan doon sa may, galing naman yan sa may fifteen, negative fifteen, positive fifteen. Oh, kasi naka-clip siya. Ito sa taas kasi protect. Ayun oh, may voltahe talaga siya oh. Di ba? Pero sira yan. Sira yan, sira. Ganitong klase, sa mga ganitong klaseng transformer, akala mo good. Minsan ma-encounter mo yan sa mga five oh two. Akala mo good, pero sira. Ang pinakamadaling diskarte dito para malaman mo kung talagang sira ito or totaling good ito, i-short mo yan. I-short mo ito. Kapag i-short mo yan, ilaw dapat yung bulb. Ilaw ito. Ibig sabihin, good yan. May current dapat na pumapasok. Kapag ganyan na, kapag sinort mo tapos hindi umilaw, ibig sabihin, umido na yung laman nito. Umido na yung winding. Kasi nga aluminum ito. Teka lang ha, short natin ha. Ito, sinort ko na ha. Ayan oh. Tinusok ko ng uh, tweezer ko. Yan, naka-short yan. Dapat, kapag buo yan, iilaw yung bulb natin. Kasi nga shorted. Ngayon, tinanggal ko yung isa kasi pang mataas ng amperahe ako eh. Uh, tinanggal ko yung isa, isang bulb na lang ha. Tapos ibabalik natin sa yung puti. Ito, pinag-short ko ha. Para walang daya na mangyari. Baka sabihin nyo eh, sadyang di talaga umilaw yung bulb kahit i-short mo eh. Ilaw yan, tingnan nyo ha. Ito, sinort ko na. Ito, ito naka-short yan. Baka sabihin nyo, daya yan. Naka-short yan. And then, tingnan nyo. O, umilaw. two twenty-seven, two twenty-eight. O, hindi umilaw yung bulb ha. Hindi umilaw, di ba? Naka-short. O. Ngayon, lipat tayo dito sa may itong, ito. I-short ko itong supply na itong uh, eighteen zero eighteen na itong transformer na pinang-inject natin dito. Para uh, tama yung sinabi ko na kapag buo yung linya ng isang transformer, dapat iilaw yung bulb. Sa mababang voltahe lang to, eighteen na. Lalo pag mataas is iilaw pa yan or mas mataas ng pirahe. Ngayon ito, naka, nakakabit yan ha. Baka sabihin nyo hindi, ayan oh. Naka two twenty yan. Yan. Tingnan nyo. O, ilaw yung bulb, di ba?
Yan, ibig sabihin, buo yan, gumagana yan. Ibig sabihin ulit niyan, sira itong transformer na ito. Hindi, hindi transformer ha, yung linya ng fifteen zero fifteen. Ayun, ipakita ko ulit sa inyo. Kakabit kong itong, ito ah, sa may linya nito. And then, tap i-on natin, iilaw na itong indicator dito. And then, magre-relay yan. So ngayon, bali ito, naglagay na ako ng supply dito. eighteen zero eighteen naman ito. Yan, pansamantala lang or sakali, ito na lang ilalagay natin. Ito, tingnan nyo ha. Iilaw yan, tapos mag- magre-relay. Okay, kakabit ko na yung fan para sigurado, para mas makita nyo na gumagana pati fan. So ngayon, naikabit ko na yung linya ng fan. Ito, nakakabit pa rin naman ito. Pakita ko sa inyo na magiging okay yan. Ayan oh, nakaprotect na siya oh. Oh, naging normal, nag-relay. Andar na yung fan oh. Ngayon, mahaba na yung video natin. Babalik ko itong, ito naman yung ikakabit natin. Itong linyang puti na to. Ibabalik natin dyan sa may socket. Okay, ito, naibalik ko na. Ito ah, naibalik ko na yung socket. And then yung transformer na malaki naman yung pagganahin natin. Ayan, tingnan nyo. Ayan. Ganun pa rin siya oh. Oh, hindi gumagana yung fan, hindi nag-relay. Ito pa rin yung umaandar, yung clip pa rin. Ah, ibig sabihin, sira talaga itong linya na ito. <laughs> Ay nako, bangungot na tinatawag. Kasi magtataka ka eh, di ba? Pag sinukatan mo, meron siyang voltahe. Pero, pero ah, pero kapag inilagay mo na sa dyan, bumabagsak. Yung pala, yung linya niya sa loob, dahil aluminum yan, corroded na or corrosion na. Pupudpud na siya. Tapos, eto na, ngayon. Dahil nakuha na natin yung problema, ibabalik natin itong board sa may heatsink. Tapos, proceed tayo rito. Dito parang may problema pa eh. Okay na. Tapos, ang problema ko rito ay hindi tayo makapag-rewind ng fifteen dito. Kasi kapag binarinahan natin to, delikado. Aluminum ito. Tapos masikip na siya oh. Masikip na masyado yung butas. Wala tayong ibang opsyon ito kundi gagawa ng diskarte. Maaring ito na lang siguro, itong transformer na ito, ito na lang yung ilalagay natin. Hanap tayo ng pwedeng pagpwestuhan dyan. Yan na lang yung gagawin nating supply dito sa may dito. Ito lang, oh, kahit magbarina ka dyan, delikado yan. Babarinahan mo to. Delikado yan kasi aluminum ito. Baka imbis na maliit lang yung problema mo, lalong lalaki. Ang gagawin na lang natin dito is maglagay na lang nat maglagay tala, na lang tayo ng panibagong transformer. Ito pwede na ito. eighteen, eighteen ito pwede na ito eh. Magda-drop naman yan pag uh, may mga load na.
So ngayon, stay tuned lang kayo. Balikan ko na lang kayo kapag okay na. Ito na yung diskarte na ginawa ko. Wala na tayong choice kundi maglagay na tayo ng ganito. Transformer na isa para mag-supply dito. Ginawa natin is eighteen zero eighteen lang kasi dual ito eh. Tapos dito tayo nagkabit. Dito sa may out ng papuntang transformer para sabay sa, sa may switch. Tapos pahabol ko pala. Kaya ang isa kong problema rito, nabali yung ilaw, yung puti na ilaw dito para magpailaw sa may logo niya is nabali. Eh wala akong pamalit niyan. Kaya ginawa ko, lagay na lang dito. Sabihin ko lang sa may-ari na ganyan nangyari. Wala eh, malot, malambot yung malambot yung yung mga paa niya. Tapos ang mali nila, hindi nila nilagyan ng pandikit. Kaya paghatak, pagbukas ko, saglit lang nga, naputol agad eh. O yan, naging okay na ito. Ayun, pakita ko sa inyo ha, na nagiging okay na. Yung dito, ni-repair ko pa pala ito. Kasi nga may sira itong uh, seventy and ten niya. Sira yan. Ito, ito, sira ito. Sira to. Then dito, sira yung C eighteen fifteen naman. Okay, balik tayo. Yan oh. Dalawang bulb na yan. Yan, naging normal na siya. Ito yung sabi kong ilaw oh. Ang mangyari, dito na lang sa banda iilaw. Ayan, okay na siguro yan kaysa ah, hindi gumana. Kusapin na lang si madam dito. Ngayon, ibabalik ko lang muna itong uh, front panel. Tapos, tingnan natin kung may audio na. Pambira. Naibalik ko na yung front panel. Natornilyo na lahat-lahat para matapos na yung walang kwentang vlog natin. Kasi, ilang linggo tayo binangungot dito. <laughs> Halos mga dalawang linggo. Nang dahil lang sa dito, ay hindi ko makuha-kuha yung sira niya. Ayan, naitali niya. Naitali ko na yan. Tapos, naka-stereo mode tayo. Tapos, yung speaker na nakakabit ay, ayun, yung dalawang speaker na yun. Dalawa. Hindi, apat pala. Dalawa sa gitna, dalawa sa baba. Kasi nakaparallel yan. Tapos, ito, gumamit ako ng equalizer kasi tinisting ko kanina. Gumagana yung, yung audio source natin is nakakabit dito sa may laptop and then diretso rito. Kaya hindi ko na binaklas. Yan, naka-equalizer tayo. Okay, tingnan nyo. Hmm, yan, okay na. Ito lang yung medyo naiba, yung ilaw na punta rito kasi nga wala sa gilid yung ilaw natin. Okay lang yan. Usapin na lang natin si madam. Eh, normal na. Ayun, may ilaw naman to dito. And then yung fan, okay na. Okay na siya. Teka lang ha. Okay, naka-play na yung laptop natin. Ayan, equalizer natin, gumagana. Channel one. Malakas din. Yung channel two. Naka-base tayo, naka-base. Ayan o.
six fifty lang ito. A C six fifty siguro mga nasa six hundred fifty watts ito. Kasi yung supply niya ay eighty-six, forty-three. Parang C E five yung dating niya. Parang C E five. Okay. Ayun, okay na. Balikan natin yung naging sira ay dito. Meron tayong ni-repair dyan, C eighteen fifteen sa may protect niya, transistor. Tapos dito, palit tayo ng seventeen ten. Tapos, eto, ang pinakabangungot sa atin. Okay. Ito yung pinakabangungot sa atin. Okay na, sir or ma'am. <clears throat> From, nakalimutan ko kung taga saan ito. Basta pinadala lang dito sa atin sa may Lalamove. Eh, okay na yung audio master nyo. <laughs> Pasensya na, medyo natagalan tayo. Medyo hirap tayo, hinahirapan tayo. Bangungot tayo dun sa may akala mo may voltahe pero yung pala sira. Maraming maraming salamat sa pagkakatiwala mo ng unit mo rito sa akin. Promotion, bago tayo magtapos, siyempre, shop natin always on the go na twenty-four seven. Sa mga gustong magpaparepair along Sauyo, Quezon City, and number sixty-one Don Julio Gregorio Street, Sauyo Road, Sauyo, Quezon City. Social media pages natin, sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow. Hindi siyempre, paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre paki-hit ng bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Ingat, God bless, and then peace sa atin lahat.